Ayan o, ayan o, nag-alak yan o. Sumbong ngayon sa accommodation. Ah, sa office pala. Nag-alak sila. Yan po sila. Ito po iniinom nila. Oh.
Yeah.
Ayan, ebidensya. Oh. Oh. May ano pa. May mag-uusap naman kayong tatlo. Ano ba yan? <laughs> Puro kayo cellphone na. Kala ko ba mag-inuman tayo? Oh, ayan, ayan po. May ebidensya. Oh. Okay. One for you. One for you. One for me. And one for you. Sinong gusto dyan? Wala na. Iyak na yung bote. Wala na laman. <laughs> Dapat pala ganito sa'yo dyan, no?
Ha?
Diyan yan sa'yo. Soju. Dito na kayo sa mga pwesto nyo. Ayan kay Scarlett. Kaso tulog. Pulutan pa. At least ako wala ebidensya.